Good morning! Ngayong araw nga'y dumating ang aming kaibigang pastor na napakagaling kumanta. Ang kanyang pangalan ay Pastor Abednego Balagot, kasama ang kanyang napakagandang asawa na si Ma'am Jessa May Balagot. At kasama din nila ang kanilang napakapoging anak at napakasigla na parang si Spider-Man. Sorry, Blakey! O, di ba? Tumayo lang na parang hindi nasaktan. Hinayaan na lang muna namin silang makapagmerienda dahil bago nga sila dumating ay nakapag-breakfast na kami. At syempre, ang pinakamasayang part nga dito ay ang kwentuhan. Sharing ng mga testimonies, kung papaanong nag-work ang Lord sa buhay ng isa't isa. Para sa amin talaga ay napakalaking blessing ang mga ganitong pagkakataon. Dahil mapapalakas ka nga naman talaga ng mga ganitong klaseng fellowship. Kaya sobrang thankful kami sa time na ito na nakasama namin sila ulit. Kaya maaga pa lang ay kanya-kanya na rin kami sa paglilinis bilang paghanda nga sa kanilang pagdating. Habang nagkukwentuhan nga kami, pinatikim na rin sa amin ni Jessa itong banana na hindi ko alam ang tawag pero napakasarap. At sa sharing time namin, nakita namin kung gaano kabuti ang Diyos sa buhay ng mag-asawang ito. At nakita din namin yung kanilang pagsunod sa Panginoon. Na kahit sa daming ups and downs sa kanilang buhay, but still nandoon yung kanilang pagsunod sa kung ano yung pinapagawa ng Lord sa kanila. At sa sharing time nga namin, nakita namin na isa sila na buhay na patotoo ng Matthew six thirty-three. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Napakasipag din talaga ng mag-asawang ito sa mga gawain ng Panginoon. Kaya naman talagang grabe ang blessing ay nag-o-overflow. Kaya nga pagdating nila kanina, ang dami pa nilang na-share sa amin. Ito nga ang mga gulay at itong halos kalahating sakong bigas. O, diba? Grabe yung blessing kung uunahin mo lang talagang masunod ang kalooban ng Panginoon. Sabi nga eh, wag mong habulin ang blessing. Hayaan mo ang blessing ang siyang humabol sa iyo. At sa papaanong paraan naman, hahabulin ka ng blessing kung uunahin mo muna ang pagharian ka ng Diyos at masunod ang kanyang kalooban. Dahil minsan nga lang kami magkita, kaya talagang sinulit na namin ang aming fellowship. Pinagtulungan na nga namin ni Jessa ang pagluluto ng aming pananghalian. Maya-maya nga'y nagutom na itong aking baby biyaya, kaya pinabusugan ko muna para maya-maya tuloy-tuloy na nga ang pagluluto. Buti na lang talaga at palaban din itong si Ma'am Jessa sa pagluluto. At tinulungan na rin nga kami ni Elmo para mas mapabilis pa kami. Medyo napahaba kasi ang aming kwentuhan. Ayan, at nakatulog na nga ang aking biyaya, kaya go na ulit ang nanay. At for today's ulam nga, nagluto kami ng ginataang kalabasa at sitaw. Kasama na din ang pritong bangos. Patuloy niyo sana akong samahan hanggang dulo.
Nagsimula na naman ngang nagdilim ang paligid. Tuwing hapon talaga ay sobrang kapal ng fog dito sa amin. Nako, pasensya na, medyo nasunog nga itong aking mga bangus. Nasanay talaga ako sa ganitong klaseng pagpiprito dahil ganyan ang gusto ng asawa ko. At dahil kumulo na rin nga itong aming gulay, kaya ready to serve na rin ito. At ito na nga ang pinakaantay na oras, ang kainan time! At syempre, laging magpasalamat sa Panginoon bago kumain. Dahil siya ang source ng lahat ng blessings.
Okay, let us pray. Lord God, we thank you so much for this uh, day. Salamat, Panginoon, na nakarating kami ng safe and uh, nadatnan, Panginoon, namin ang family ni Pastor Armel. We thank you also for the presence of Elmo. We pray, Lord God, that you will continue to use them mightily here in this place and uh, protect them, O Lord, and provide their needs. Pray your praise. Bless our conversation, O Lord, in Jesus' name. Amen.
Paano? Hanggang dito na lang ulit. Kung naging blessing sa'yo ang video na ito, please don't forget to care and share para maging blessing din sa iba. Thank you for watching!